Magandang araw sa lahat. Ako nga po pala si Michelle Jane Caberto. At sa pagkakataong ito, nais kong iparating ang aking taos-pusong pasasalamat sa pagkakaloob sa akin ng pagkakataon na makapagsalita dito sa inyong harapan. Ang ating pagtitipon ay isang malaking karangalan at umaasa akong magiging makabuluhan ang mga salitang aking ibabahagi. Sa pagtaliman natin sa tema o layunin ng okasyong ito, meron tayong pagkakataon na mag-ambag ng mga ideya, damdamin at pananaw na maaaring magbigay inspirasyon at kaalaman sa bawat isa. Hindi lamang ito isang simpleng pagtitipon. Ito ay isang pagkakataon na maging instrumento ng pagbabago at pag-unlad. Ako'y narito ngayon sa inyong harapan upang talakayin ang isang mahalagang hakbang ng ating pambansang pamahalaan tungo sa pagpapabuti ng kalagayan ng ating mga kababayan. Layunin nitong bigyan ng mga tulong pinansyal ang mga nangangailangan, hindi lamang upang mabigyan sila ng agarang ginhawa, kundi higit sa lahat para sa pangmatagalang pag-angat mula sa kinasasadlakan. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four Ps ay isang hakbang ng pambansang pamahalaan para sa pagpapabuti ng kalagayang pantao ng ating mga kababayan. Nagbibigay ito ng kondisyonal na tulong pinansyal para sa pinakamahihirap na Pilipino upang pabutihin ang kalusugan, nutrisyon at edukasyon ng mga batang may edad zero hanggang labing walong taong gulang. Kailangang matupad ng mga pamilya ang mga kondisyon ng pamahalaan upang maibigay sa kanila ang tulong pinansyal. Halaw ito sa programang Conditional Cash Transfer or C C T ng mga bansa sa Latin America at Africa na naialpas sa kahirapan ang milyong-milyong tao sa buong mundo. Ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ang punong ahensya ng pamahalaan na namamahala sa four Ps. May dalawang kambal na layunin ang four Ps bilang pangunahing programa kontra kahirapan ng Administrasyong Aquino. Una, ang social assistance, pagbibigay ng pinansyal na tulong sa pinakamahirap na mga pamilya upang tugunan ang pangunahin nilang pangangailangan. Pangalawa, ang social development, pagsira ng siklo ng kahirapang naipapasa sa bawat henerasyon sa pamamagitan ng pamumuhunan sa kalusugan at edukasyon ng mahihirap na kabataan. Sasailalim sila sa mga programa tulad ng check-up para sa mga buntis at para sa mga batang may edad zero hanggang limang taong gulang.
Pagpopurga ng bulate ng mga mag-aaral edad anim hanggang labing-apat, pag-i-enroll ng mga bata sa daycare, elementarya at high school, at mga sesyon na tutulong sa pagpapabuti ng samahan ng pamilya. Tinutulungan din ng four Ps ang pamahalaan ng Pilipinas na matupad ang pangako nito sa Millennium Development Goals o M D Gs, espesipiko sa pag-alis ng labis na kahirapan at gutom, sa pagkamit ng universal na edukasyong primarya, sa pagsusulong ng pagkapantay-pantay ng kasarian, sa pagpapababa ng bilang ng mga batang namamatay, at sa pagpapabuti ng pag-aalaga sa mga buntis. May dalawang uri ng tulong pinansyal o cash grant ang four Ps na ibinibigay sa mga benepisyaryong pamilya. Ang una ay ang pinansyang pangkalusugan na may five hundred pesos bawat pamilya o kabuuang six thousand pesos taon-taon. Hindi rin nagkakalayo ang kahalagahan ng programang ito sa usaping kalusugan. Ang four Ps ay naglalaman ng mga benepisyaryo na naglalayong siguruhin ang mga pamilyang benepisyaryo ay may sapat na akses sa pangunahing serbisyong pangkalusugan. Sa ganitong paraan, ang bawat miyembro ng pamilya ay may oportunidad na mapanatili ang kanilang kalusugan. Pangalawa, ang pinansyang pang-edukasyon na may three hundred pesos bawat bata buwan-buwan sa loob ng sampung buwan o kabuuang three thousand pesos taon-taon. Ang four Ps ay ang pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga pamilyang nangangailangan upang mapanatili ang edukasyon ng kanilang mga anak. Sa pamamagitan ng cash grant, mas napapadali ang pag-aaral ng mga kabataan at mas nagiging abot-kamay ang oportunidad para sa kanilang mga mataas na antas ng edukasyon. Ang mga pamilyang may tatlong anak ay maaaring makatanggap ng one thousand four hundred pesos buwan-buwan o kabuuang fifteen thousand pesos taon-taon sa loob ng limang taon mula sa dalawang uri ng tulong pinansyal na ibibigay sa kanila. Ipinaabot sa mga pamilyang benepisyaryo ang tulong pinansyal na ito sa pamamagitan ng Land Bank of the Philippines o kung di kakayanin ay sa pamamagitan ng mga alternatibo tulad ng Globe GCash Remittance at mga transaksyon sa mga bangkong pamprobinsya. Nitong Hunyo two thousand fifteen, may kabuuang seventeen point seven five billion pesos na tulong pinansyal ang ibinigay sa bawat benepisyaryong karapat-dapat at nakasusunod sa kondisyon ng programa para sa una hanggang ikatlong yugto ng two thousand fifteen. Mula sa halagang ito, seven point nine five billion pesos ang ipinagkaloob para sa edukasyon at natirang nine point eight billion pesos para sa kalusugan. Upang makatanggap ng mga benepisyong nabanggit, kailangan matupad ng mga pamilyang benepisyaryo ang kondisyon, katulad ng pagsasailalim ng mga buntis sa pangangalagang medikal bago at matapos silang manganak. Kinakailangan ding isang propesyonal na kumadrona o doktor ang magpaanak sa kanila. Kailangan ring pumunta ang mga magulang o tagapangalaga sa Family Development Session o kung saan tutulungan sila kung paano maging responsableng magulang. Kailangan regular na magpa-check up at magpabakuna ang mga batang may edad zero hanggang limang taong gulang para maiwasan ang pagkakasakit. Kailangan uminom ng pampurga ng bulate sa tiyan ang mga batang may edad anim hanggang labing-apat na taong gulang, dalawang beses sa isang taon, at kailangang magpa-enroll sa eskwelahan ang mga edad tatlo hanggang labing walong taong gulang at pumasok sa klase na hindi bumababa sa eighty-five percent ng kabuuang bilang ng klase kada buwan. Ipinatutupad ang four Ps sa lahat ng labing pitong rehiyon ng Pilipinas. Saklaw ang seventy-nine na probinsya, one hundred forty-three na lungsod, at one thousand four hundred eighty-four na munisipalidad. Nitong Hunyo twenty-four, two thousand fifteen, umabot na sa four million four hundred thirty-six thousand seven hundred thirty-two ang rehistradong pamilyang benepisyaryo, kung saan five hundred fifty-five thousand eight hundred sixty-one ang mga pamilyang katutubo at two hundred twenty-one thousand one hundred forty-five ang may isa o higit pang kasaping may kapansanan. Saklaw rin ng programa ang ten million eight hundred eighty-eight thousand eight hundred eighty-seven na mag-aaral edad zero hanggang labing walong taong gulang at may average na dalawa hanggang tatlong anak bawat kabahayan. Pinili ang mga benepisyaryong ito sa pamamagitan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction, ang sistemang tumutukoy kung sino ang mahihirap sa bansa at kung saan sila matatagpuan. Sa pangkalahatan, kailangang maabot ang sumusunod na pamantayan upang maging benepisyaryo ng programa. Dapat ay isa kang residente sa pinakamahirap na munisipalidad. Batay sa two thousand three National Statistical Coordination Board, pamilyang inuuri bilang mahirap o higit pa ayon sa pamantayang pangkahirapan sa mga probinsya, pamilyang may anak na edad zero hanggang labing walong taong gulang, O mayroong buntis noong panahong sila'y mag-apply. Sa pangkalahatan, kailangang maabot ang sumusunod na pamantayan upang maging benepisyaryo ng programa. Dapat ay isa kang residente ng pinakamahihirap na munisipalidad, batay sa two thousand three Small Area Estimate ng National Statistical Coordination Board. Pamilyang inuuri bilang mahirap o higit pa ayon sa pamantayang pangkahirapan sa mga probinsya. Pami- Pamilyang may anak na edad zero hanggang labing walong taong gulang o mayroong buntis noong panahong sila'y mag-apply. Pamilyang nangangakong tutuparin ang mga kondisyong inilatag ng programa. Sa pakikipagtulungan ng Commission on Higher Education and Department of Labor and Employment at Philippine Association of State Universities and Colleges, nakapag-enroll na ang four Ps ng thirty-six thousand three na benepisyaryo sa state universities and colleges nitong Hunyo two thousand fifteen. Dagdag pa, sa pakikipagtulungan ng PhilHealth, four point four milyong benepisyaryo na ang naipasok ng four Ps sa ilalim ng National Health Insurance Program. Ngunit sa kabila ng mga positibong epekto, mayroon ding mga hamon at pagbabago na kinakaharap ang four Ps. Kailangan nating masusing suriin ang implementasyon ng programa upang masigurong ang bawat pondo ay nararapat na mapunta sa tunay na nangangailangan. Sa pagtatapos, hinihimok ko kayong lahat na maging bahagi ng pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Ang edukasyon na nagsimula sa mga paaralan at nagtatapos sa tahanan ay susi ng mas maunlad na kinabukasan. Sa, tu- sa tulong ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, nagiging mas malapit natin ang pangarap na ito. Ating pagkakaisa, malalagpasan natin ang mga hamon at magtatagumpay sa pagpapalaganap ng sektor ng edukasyon sa bansa. Hindi lang natin tinutugunan ang pangangailangan ngayon, kundi nagtatanim tayo ng binhi para mas mapaunlad ang hinaharap. Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.